Ang programang ito ay rated S P G, striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good morning and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay tuwang-tuwa na naman itong si Don Julio dahil nga nagbabalik na namang muli sa mansyon itong ngang si Ramon kasama ang kanyang asawang si Mokang na kung saan nga ay masayang masaya rin na nagbakasyon kasama nga itong si Ramon. At dito naman ay makikipagplastikan na naman itong si Olga dito nga kay Ramon at lalong-lalo na kay Mokang na ayaw na ayaw niya nga kay Mokang at sa pamilya nga nitong si Mokang. Ano kaya ang gagawin na namang palusot nitong uh, si Olga once na magkausap nga sila nitong si Marites dahil nga sa pagpapanggap niyang siya si Beng at si Olga ay iisa dahil nakita nga itong mismo nitong si Noy. At dito naman ay habang masayang masaya sa mansyon kasama itong si Don Julio at ang kanyang minamahal na itong ngang si Ramon ay uh, itong si Tanggol naman ay nagdurusa at naghihinagpis dahil nga sa nangyari sa kanyang mga kaibigan sa loob ng selda na binugbog nang wala siyang nagawa habang pinapanood niyang sinasaktan at sinasaksak ang kanyang mga kaibigan. Kung kaya't dito nga ay uh, bigla nang sumabog at nagngitngit sa galit itong ngang si Tanggol dahil wala nga siyang nagawa. At ano naman kaya ang gagawin dito ngayon ni Tanggol nang mabuksan na ang pintuan ng selda at siya naman ang susugod sa grupo nga nitong uh, si Abong? Ano kaya ang kanyang magagawa at sino kaya ang makikitil niya ang buhay? At sa palagay nyo, kakampihan kaya nitong si Chief Espinas si Tanggol dahil nga sa ginawang uh, kalokohan nitong si Bong sa utos niya sa kanyang mga grupo na patayin nga ang grupo nitong si Tanggol? At lalo naman ngayon, maiinis at magagalit nga itong uh, si Chief Espinas dahil nga sumablay at pumalpak na naman ang uh, lakad nitong ang uh, si Bong sa halip na si Congressman Sevilla ang kanyang uh, tirahin at puruhan ay nagkabaliktad na naman si, si Bong ang siyang napuruhan, kung kaya't lalong magagalit itong si Chief Espinas dito nga kay Bong. Baka ito na nga siguro ang uh, tamang oras at panahon na palitan na nga si Bong dahil puro yabang at init ng ulo lamang ang kanyang pinapairal sa loob ng selda na kahit nga walang ginagawang uh, kamalian or kasalanan ang grupo nitong si Tanggol ay kung bakit ngit-ngit na ngit-ngit at galit na galit siya sa grupo nitong si Tanggol. Siguro napapansin din niya at baka Nakikita niya na talagang uh, si Tanggol ang papalit sa kanyang posisyon dito nga sa loob ng selda. Kaya't Bong, goodbye and paalam na lang sa'yo dyan sa loob ng selda dahil isang Tanggol ang kikitil ng iyong buhay. Kaya't i-enjoy mo na lang ang mga oras na ikaw ay nandidiyan pa sa loob ng selda dahil malapit ka nang mamaalam. Goodbye na lang sa'yo, Bong. At guys, ito po ang ating pakaabangan dito nga sa tinaguriang pambansang teleserye F P J ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!